Yo, what's up mga tol? Kamusta? <sighs> Kamusta? <sighs> Yan, nakauwi ulit tayo dito sa ano, sa probinsya. At pupunta natin yung yung kambingan natin dito sa bundok. Bisitahin natin. <sighs> Pagkakapagod ah. Ito lang talaga kasi nga mahirap iakyat yung motor. Wala rin naman tayong dalang sasakyan. So lakad tayo ngayon pabundok. And yeah, sobrang lago ng damo dito. Tingnan niyo. Yeah. Yeah. Yun. Oh. Oh. Oh, lago ng mga damo. Ay, sawa yung kambing dyan. So, yan. Ito yung mga tinanim natin na ano. Naipil, oh, nadali pa yata itong siya. Yan. Sakto yan, next year. Ay, mapapangumpayan na. Ah. Yun. Macho kong pinsan. Yung nag-aalaga ng kambing. Ah. Putik. Hingal ako ay. Kasakla pa. Bago na makarating ay. Oh. Yan, lawak. Oh. Sakto, daming damaw. Oh. Oh. Si ba break?
Ay, umuwi na kanina.
Putik na. Bakit tumawi agad?
Kaya J J na nga kaya.
Nagdala pa man din ako ng ano eh.
Nakaw.
Hala ko na may mga nandito din eh. Oh, yan oh. Ah, hanggang doon sa dulo. Puro ipil. Ayos. Lalaki na na.
Oo, iba nga pinutol ko na.
Oh. Yun oh. Para sa mga. Ah, kaganda oh. Yun, hanggang doon sa dulo na. Oh. Ayos, ayos. So ayan, ganito yung tsura nito pagka ano, pagka um, tag-ulan. Talagang berde. Madaming maikumpay sa kambing na damo. Pag minsan yan, nakalpas lang dyan. Mga kambing, titingnan natin ngayon dito.
Yan. Oh. Ang ganda ng damo. Lalago. Tapos pagka nagtag-init, tuyong tuyo. Yan. Tingnan natin yung bahay ng kambing natin dito. Baka may asaw. <clears throat> Yun. Whew. Init ah. Bago na ako nakarating eh. Bago na ako na, nakapagpahinga pa ako down. Pagkalampas ko sa may kalsada.
Ay, nana.
Yeah, puro pahon ba naman din sa bundok. Oh, yan. Ah. Nakarating din. Yan, dito ang ating ano, kambingan. Yan. Tingnan natin, tingnan natin yung mga alaga ngayon natin dito. Whew. Bago na nakarating oh.
Ay, ano eh. Ano ba ito?
Tingnan mo. Buksan mo.
Oh. Otro ay.
<laughs> Kala ko na dito pa si Maverick.
Wala. Umuwi na kanina.
Naku po.
Nilalagyan ko ng tali. Ang naarumba.
Ah, init ah. Yun.
Nakakaon. Pag ano eh. Oh. Selfie eh.
<laughs>
Selfie last eh.
So yan. Ito na ang ating mga alaga dito sa ano, sa bundok oh. Yan. So ito, ito yung isang ano, nagpaulit. Ewan natin kung matatambayin ngayon. Tapos ito, yan, medyo ano na to, confirm na to. Tapos itong black natin, si Black Beauty, nagpaulit din to. May brown pala rin siyang usaw na.
Wala. Damo yan.
Ano ba rin?
Damo.
Ay, dama. Oh, kala ko may brown siyang usaw. Oh, ito sana ano, sana tambay din to. Kailan nga ba ito? May isang buwan na ba rin?
Wala pa.
Wala pa. Wala pang isang buwan na may kasta itong ano, itong ating black. Sana yan ah, ma-confirm. Oh, ganda ng mukha niya, no? Napaka oh, ganda, pati sungay. Oh. Ang katawan, no? Oh. Hmm. Sana, sana ma ano to, ma matambay na ngayong ano, yung kastang ito. Bali black dappled yung ano niyan. Black dappled ni Kuya Rodel ang kumasta. So ito, ito ang ating makulit na kambing naman, laging late. Laki ng didi ah.
Laki nga.
Oh. Bilog. Ito talagang ano na, oh. Ulo ka ng diday. Bali ito, ang anak, ah, kailan nga ba anak? Ito, August na.
Hmm, November.
November ten. Tapos, itong pula, thirteen ba?
Mga,
sixteen? Para isang linggo ang ano niyan eh.
oo, mga ganyan, tsaka yung puti.
Tsaka yung, yung puti, yun. Ah, anak na din yan. Mga ano yan. Dappled. Dappled!
Dapol, dapol na bumaba.
<laughs> Putik, dappled ang bumaba. Ewan lang kung magdadappled yung mga yan. Sana makadappled.
Ayan.
Oh, lalaki na oh. Bibilog oh. Oh. Hmm, yan.
Okay, di ba?
Ito, oh, ganda rin ng ito. Ito, anak anak nito oh. Pareha silang bunglo. Oh. Grabe oh. Lapad. Lapad ng likod. Oh. Mga kambing natin ito. Ito naman anak nun, nung traditional na isa. Traditional din, no? Ganda din ng kulay. Ang tatay nito, ano rin? Dappled. Dappled tatay nito eh. Na, di ba? Dappled kay ano?
Kuya Lloyd.
Kay Kuya Lloyd. Kaso hindi siya nagdappled, nag-traditional. So ngayon, pag naglandi ulit yan, ah, sigurado na makakadappled na tayo dyan. Ayan. Grabe oh. Ang laki na oh. Oh, taba.
Oh.
Dalawa siguro. Sana makadalawa din ay.
Di ba dati dalawang anak mo?
Dalawa na na. Oh. Yan. Oh. Yan. Oh, magkakasing laki na oh. Magkakasing laki na tong tatlo. <laughs>
Ayan, na, na. Bungang dalaga.
Yan. So yan. Okay naman yung mga ano natin. Sana lang ano. Um, ang anakan November.
Hmm. Hello.
November ten. Tatlo. Tapos yung dalawa late.
Sayang nga yung dalawa. Sana lima yan ah.
Titingnan na lang. Hindi masanang ano ito eh. Nagsabay-sabay ito na nang nagkasta nung ano. Nung kailan. Eh kaso yan. Umuulit naman. Sayang, sayang. So yan. Ayos.